Hello mga idol, nandito po tayo sa station ng Marshall sa Balanga, Mariveles, Mabalanga, Bataan. Kasi yung envelope ko, naiwan ko sa sinakyan namin kaninang tricycle. Kaya punta kami dito sa Marshall. Marshall Station. Sana maibalik ngayon dahil kailangan kong mai-submit ngayon yun. Sana makita ko man lang yung tricycle na yun, wala nang problema. Kailangan ko kaya lahat ng mga papers ko nandun lahat. Sana naman maibalik. Sana makuha ko ngayon. Dito ako ngayon sa office. Sir, ano pong gagawin doon? Tatawagan nyo?
Ipapahuli po natin yung driver, ma'am. Ngayon kapag
Para po makahabol ako sa office.
And para kapag yung nahuli, imbitahin namin dito.
Hindi, kahit na hindi na ako magko-complain, basta maibalik lang niya yung paper, yung ano ko.
Para may tanong namin kung meron siyang nakuha envelope.
Kasi sa ano ko siya eh. Hindi ko na ano, bakit matagal naman kami nag-usap kasi nga sa pamasahe. Eh, hindi naman niya nabanggit na, kasi nagtanong pa ako sa kanya kung saan banda yung bunker. Ibig sabihin, oh, hindi rin niya napansin siguro na naiwan. Mga importante kasi yung papers ko doon, mga ka-idol, kaya kailangan makuha ko yun. Salamat, salamat sa panonood, mga ka-idol. Maraming salamat. Thank you.